Are y'all ready for this?
Hello guys! Welcome to my vlog. Date time na mo guys. <laughs> Di man mo kuyog ang mga kiddos. So date kami rin duha. Ha? Hi babe. Mani akong butang gwapong bana oh.
Hi.
Hmm? Love you babe. Ah, nagitong na lipstick kan. Baktas-baktas lang mi guys. Dira gud mi maglibot-libot para exercise. Tapos mobalik ra pud mi dire.
Wow.
At dahil ngayon lang kami ulit nakagala ng asawa ko, ayan, sinulit ko na guys. Ayan, para akong bata dyan, umiikot-ikot dyan. Wala akong pakialam sa kanilang kung makita, basta. Basta lang ko guys. Ayan, tingnan nyo, masaya si Inday. At sinamantala ko rin pagkakataon kasi maraming bulaklak dito, may mga rose. Sari-sari po yung mga bulaklak dito. So, sabi ng asawa ko, pwede daw ako kumuha ng mga picture or videos kasi parang tourist dito, spot dito sa aming komunidad. So, kumuha ako ng mga picture, kasama ko yung asawa ko. Ayan. Kasi dito guys, hindi ka makakuha ng mga pictures, mga bahay-bahay kasi bawal. Pero dito banda is pwede kang magpipicture, mag-video, ina-allowed nila guys. So ayan, kinukuhan ko yung mga bulaklak, isa-isa. Tapos, ang ganda guys sa mga bulaklak. Parang namangha ako doon. Kasi first time ko talagang nakagala dyan. Dinala ako ng asawa ko dyan kanina. So nag-date kami kanina. Ayan o. Ayan, mga rose yan guys. Ayan, fuchsia pink. Ang ganda ng mga bulaklak guys. Yung mga rose. May red, may pink, may fuchsia pink, may white. Ang dami guys, ang dami. Tapos babalik kami dito next time pag Talagang mag-fall na talaga yung mga dahon. Babalik kami dito para i-compare namin yung dahon ngayon at saka sa fall na dahil. Papunta na kasing ano guys, winter. So ganito na yung dahon nila guys, medyo nangalaglag na. Oh. Tapos yung iba naman is nagkulay ano na rin, red. Ayan. Nawakan ko pa nga eh. Kasi namangha ako sa dahon color red na. Ayan si Inday, pagalagala na naman. Tingnan nyo naman si Inday, ang saya-saya. Ayan, kumakaway-kaway pa. Ayan, may pa-slow motion pa si Inday. Ayan, ang saya-saya. Salamat pala sa tagakuha ng video, yung asawa ko si Alfred. Thank you so much. Masaya na si Inday kasi gumagala. Ayan, nakasmile pa. <laughs> So ayan guys, maya-maya nakakita na naman ako ng magandang bulaklak doon. So nilapitan ko guys. Ayan, inupuan ko talaga guys at nagpa-picture ako dyan, nagpa-video. Ayan, para lang bata no. Ayan guys, habang kami naglalakad guys, nakikita ko itong cherry. So namangha ako guys, ang dami niyang bunga guys sa cherry. Ayan. So ginawa ko naman is kumuha na naman ako ng videos. Ang dami ko talagang video, parang bawat kalye nabibidyohan ko. Tapos namangha ako dito kasi ang daming cherry guys. Tapos dito naman sa kabila, ayan guys, oh, ang dami talaga guys. Yan yung cherry guys, oh. Pero hindi ako namitas guys ha. Napapicture lang ako dyan. Kasi nahiya ako kasi may mga taong dumadaan. Ayan yung mga cherry. Nakikita ko talaga sila ng malapitan guys. Ayan, masaya na naman si Inday. Ang dami ko nakita ngayon.
So, hindi talaga ako nakatiis guys. Ayan, nagpa-video talaga ako sa ano, cherry. Ayan. Okay guys, ito pala yung asawa ko guys na tagakuha ng video guys. Ayan, kinukuha ko din siya ng video para fair kami guys. Ayan, mahiyain yan siya. Ito na naman si Inday, may naisip na naman kalukuhan. Ayan. Ang ginawa ko dito, umakyat ako dyan. Ayan. Para lang akong bata dyan umakyat. Tapos kumay-kaway-kaway din ako <laughs> dyan. Ayan. Hindi ako nakatiis. Para lang akong bata. Parang galing sa bilanggo guys na nakakalabas. Ayan, yung ginawa ko kanina. Nahiya ako guys, pero bahala ko yun dyan.
Wow, apple.
Ala guys, nakakita ako ng apple guys. Apple tree. So, ang ginawa ko naman, nagpa-picture na naman ako dyan. At saka nagpa-video. Ayan guys, oh. Pwede ko siyang kunin pero hindi ko siya kinuha guys kasi nahiya ako guys. Ayan, sabi ng asawa ko, sige videohan daw niya ako guys. Ayan. Ayan, pumorma naman ako guys. Nasa taas ko lang sa ulo yung ano, yung apple. Ayan. Tapos video ulit kasi akala ng asawa ko pangit yung pagkakuha. Ayan, video na naman. Hello guys, ito yung nakita ko guys. Ewan ko kung ito ba yung ano, yung sa Canada guys na leaves sa Canada. Anong tawag doon? Ayan, binalikan ko talaga siya. Tapos tiningnan ko ulit, binidyo ko kung ito ba talaga yung assign yung nasa ano guys, Canada na leaves. At dahil malapit na ang Pasko, ayan, binidyohan ko yung pine tree, ayan. Ito talaga yung itsura ng ating Christmas tree guys. Ayan, oh. Malapit na talaga ang Pasko. Ayan na naman si Inday. May pa-slow mo na naman si Inday. Ayan, ang saya-saya ni Inday. Kasi ang dami niyang napuntahan. Ayan. Sige Inday, go ka lang ng go.
Pagkatapos nakita naman si Inday ng upuan, ayan, umupo na naman si Inday at nagpa-picture at nagpa-video na naman, ayan. Ang saya-saya ni Inday. At syempre, may slow motion dyan ang aking asawa dito, ayan. Thank you. I love you, babe. At dahil nakakita naman ako ng ibang color ng dahon, ayan. Sabi ng asawa ko, pa-picture daw ako doon at ay videohan niya ako, ayan. Nagpa-picture na naman si Inday at saka nagpa-video, ayan. Dami ng picture at video ni Inday. Malapit na naubos yung aking camera, guys, <laughs> sa kaka-video at saka picture. Thank you talaga sa aking kumuha ng video. Thank you, babe. So, dito na kami sa summer side, guys. So, gusto ko sanang pumasok pero sabi niya wag na kasi hapon na. So, kung pupunta ka doon sa loob is pwede kang mamangka doon kasi ang laki ng lake. Sabi ng asawa ko, uwi na tayo kasi hapon na. Kasi yung mga bata naiwan sa bahay, baka nagugutom na. At syempre naman, may pa-slow motion din yung aking asawa. Ang cute. Nako, nakaka-inlove naman. Love you, babe. Sarap ng smile.
Ayan guys, uwian na guys kasi nakakabili na kami ng pagkain sa Mary Brown's. So nakita ko ng signage na Summerside. So ang ginawa ni Inday, nagpa-video naman ako dito. Ayan. Wala talagang pinapalampas si Inday. Nagpa-video na naman ako dyan. Puno na yung aking gallery guys kasi sa kaka-videos. Sige lang Inday, go lang ng glow. So habang ako naglalakad pa uwi, may dalang pato akong nakita dyan. Sabi ko na asawa ko, huwag maingay. Kasi gusto ko siyang ano guys, hindi ko naman hulihin. I-touch ko lang yung kanyang balahibo. Ayan, para akong bata dyan, ayan. Kaso yung pato is natakot sa akin guys, ayan. Hinahabol ko siya guys ng ano, unti-unti. Pero baka naman ako'y habulin ng pulis kaya ayan na, nabayaan ko na. At syempre guys, first time ko nakita ng crab apple guys. Ayan, maliit na apple guys, makain yan. So, kumuha ko ng isa, tapos dinalawa ko na. Ayan, pa-picture pa ako dyan. Sabi na asawa ko pwede yung kainin. Tapos, ayan, try ko siyang kainin guys. Ang crunchy niya. Matamis pero medyo maasim. Medyo maasim siya pero masarap.
Medyo aslom lang.
At may puno akong nakita dito guys na para siyang puno-puno ng yellow. Ayan o, para siyang may snow. Pero dahon po yan guys, parang may snow siya. Thank you so much guys for watching. Thank you so much. Until next time. Bye-bye. See you next time. Love you.